Buhay at Musika Channel.
Sa likod ng ngiti, ang kwento ni Melody. Dear B M Channel, ang buhay ko ay parang sa kantang Ikaw ni Yeng Constantino. Ang kantang ito ay tungkol sa isang taong natagpuan na ang kanyang tunay na pag-ibig, isang taong nagpapasaya at nagbibigay kulay sa kanyang buhay. Sa bawat linya ng kanta, nararamdaman ang malalim na pagmamahal at pasasalamat sa taong minamahal. Parang ganito rin ang naramdaman ko sa aking kwento ng pag-ibig. Ako po si Melody. Gusto ko pong ibahagi ang aking kwento ng pag-ibig na puno ng saya, ngunit nauwi sa sakit. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng pagkikita sa isang kaarawan ng kaibigan. Hindi ko akalain na sa araw na iyon, makikilala ko ang taong magpapasaya sa akin ng lubos. Sa bawat araw na magkasama kami, naramdaman ko ang tunay na kaligayahan. Parang sa kanta ni Yeng Constantino na Ikaw, kung saan naramdaman ko na siya na ang aking tadhana. Isang araw, habang naglalakad kami sa parke, sinabi niya sa akin, "Melody, ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko." Napangiti ako at sumagot, "Ikaw din ang dahilan kung bakit masaya ako araw-araw." Sa mga sandaling iyon, pakiramdam ko ay kami na ang para sa isa't isa. Madalas kaming mag-date sa mga paborito naming lugar tulad ng maliit na kafe sa kanto at sa tabing dagat kung saan kami nagkwekwentuhan hanggang sa paglubog ng araw. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, dumating ang panahon na kinakailangan naming maghiwalay. Isang gabi, habang nag-uusap kami sa telepono, sinabi niya, "Melody, kailangan kong umalis at magtrabaho sa ibang bansa. Hindi ko alam kung kailan ako makakabalik." Napuno ng luha ang aking mga mata at sinabi ko, "Bakit ngayon pa? Akala ko ba magkasama tayo sa lahat ng bagay?"
Sumagot siya, "Pasensya na, pero kailangan ko itong gawin para sa kinabukasan natin." Napakasakit ng aming paghihiwalay. Parang nawalan ako ng bahagi ng aking sarili. Sa mga panahong iyon, hindi ko alam kung paano ako babangon muli. Ngunit sa kabila ng lahat ng sakit, natutunan kong tanggapin ang katotohanan at magpatuloy sa buhay. Sa mga sumunod na buwan, sinubukan kong magpatuloy. Bumalik ako sa mga dating gawain, nagtrabaho ng mabuti, at sinubukang maging masaya kasama ang mga kaibigan. Ngunit sa bawat gabi, nararamdaman ko pa rin ang lungkot at pangungulila. Isang araw, habang naglalakad ako sa parke kung saan kami madalas magpunta, napansin ko ang isang batang magkasintahan na masayang nag-uusap. Napangiti ako at naalala ang mga masasayang alaala namin. Sa kasalukuyan, patuloy akong nagpapakatatag at umaasa na darating ang tamang tao na magmamahal sa akin ng totoo. Alam kong hindi madali ang maghintay. Ngunit naniniwala akong may tamang panahon para sa lahat. Sa bawat araw na lumilipas, natututo akong mahalin ang aking sarili at maghintay sa tamang pagkakataon. Maraming salamat po sa pakikinig sa aking kwento. Sana'y makatulong ito sa iba na dumadaan sa parehong sitwasyon. Lubos akong nagpapasalamat kay Kuya Charlie at sa kanyang channel sa pagbibigay ng pagkakataon na maibahagi ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Melody. Uh, maraming salamat, Melody, sa iyong pag-share ng iyong kwento sa B M Channel. Alam mo, Melody, mahirap talaga ang mawala ng minamahal. Pero mahalaga na maglaan ng oras para sa sarili upang maghilom. Huwag piliit, wa-, huwag mong pilitin ang sarili mo na maging okay agad at pag-usapan ito sa isang kaibigan o kapamilya kung kinakailangan. Alagaan ang sarili sa pamamagitan ng tamang pagkain, ehersisyo at sapat na pahinga dahil sa ang pisikal na kalusugan ay nakakaapekto rin sa emosyonal na kalusugan. Uh, subukan mo ang mga bagong libangan, uh, bumalik sa mga dating hilig na maaaring nakaligtaan lamang. Higit sa lahat, uh, huwag mong sisihin ang sarili mo dahil ang pagkawala ng pag-ibig ay bahagi lamang ng buhay.
Laging tandaan na ang bawat karanasan ay may mga aral na dala at magiging mas matatag ka pa sa paglipas ng panahon. Uh, muli, maraming salamat sa iyo, Melody. At sa ating mga giliw na, na tagapakinig, maraming salamat at hanggang sa muli.